Adult na pala ako.
Hello mga mamis, inuna ko na ngang igayak tong si Kyle para naman ako na nga lang sa sarili ko.
Ko.
Inayos ko na nga muna dito yung bag at yung mga dadalin pa namin.
Men.
Gabat na nga lang ako kasi mahirap talagang patuyuin yung buhok ko. Tapos na nga din palang gumayak yung daddy ni Kyle.
Ko. I.
Isa na nga lang talagang mag-ayos eh napupuna pa nga talaga ni Kyle, juice ko po. Hingi na nga din ako dito ng candy kay mama para naman maibigay kay Kyle at mailagay niya nga sa bag niya. Di na nga maasikaso ni Kyle dito sa sobrang busy niya nga ditong manood.
Nya. Od.
Pabas na nga kami ng kwarto para naman makapagsapatos na nga itong si Kyle.
Ay.
Daddy na nga niya yung nagsinta sa kanya at dito na nga muna kami pumunta sa isang kwarto. Ano ba naman kasi masakit talaga yung likod ko kagabi pa at nagpalagay nga ako ng Salonpas dito sa daddy ni Kyle.
To.
Naiinip na nga si Kyle kaya naman inaya na nga kaming lumabas. Presko-presko nga lang talaga yung atake ni Kyle dito.
A.
Alis na nga sana kami pero bumalik nga yung daddy ni Kyle dahil may nakalimutan nga. Kaya naman habang inuuto nga ako dito ni Kyle ay iniintay namin yung daddy niya.
Kaya. Nya.
Kinuha niya nga kasi dito yung pillow ni Kyle. Alam niyo naman kami madalas natutulog sa biyahe.
Ay.
Kahit malapit lang naman talaga ang pupuntahan namin.
It.
Ito na nga at hindi namin namalayan na nakatulog pala kami ni Kyle kaya naman ginising na nga kami ng daddy niya. Hindi ko na nga naayos na ayusin yung buhok ko dahil hindi rin talaga ako nagdadala ng suklay.
Nya. Kaya.
Kaya naman pusod na nga lang at okay na yan. Ito nga kami pumunta sa may S M Cabanatuan.
Yan. An.
Medyo late ko na nga din talagang mai-upload to.
To.
Pumunta na nga kami sa may third floor.
Floor.
Kagising nga lang din kasi dito ni Kyle kaya naman ayan hindi pa talaga masyadong naglilikot.
Kot.
Tanghalian na nga rin ito kaya naman dumiretso na nga muna kami dito sa Yakimix. Tapos sinukat na nga muna din dito yung height ni Kyle.
Kay.
Hindi na nga half si Kyle dahil pang adult na nga daw talaga siya. Diyos ko po.
Sabay.
Sabay na nga kaming papasok dito ni Kyle kaya naman ito hinintay na nga muna niya ako.
Ko.
Tum na nga din kasi talaga yan kanina pa. Di na nga kami nagpatumpik-tumpik ni Kyle at biglang nawala sa tabi ko si Kyle.
Pa. Kay.
Pero hinanap ko naman siya dahil kumukuha pala siya dito ng rice.
Ay.
Abay pag-usapang pagkain nga ay nangunguna na nga talaga tong si Kyle.
Ay.
Pansit nga ang kinuha ko dito at hindi ako nag-rice.
Ay.
Kumuha na nga din si Kyle dito ng sushi.
Tim.
Timpla na nga din kami dito ni Kyle ng toyo at kalamansi. Ali madami na nga din kami nakuha dito ni Kyle at nauna na nga kumain si Kyle.
I.
Kuha pa nga ako dito ng mga pwede naming iluto.
Kay. To.
Malapit na ngang matapos si Kyle kumain kaya naman kumuha na nga muna siya dito ng soda niya.
Nya.
Tuwing kakain kami sa mga buffet ay palagi nga talagang nangunguna si Kyle. At madalas siya na nga lang mag-isa ang kumukuha ng food niya dahil kaya naman na daw niya.
Kay. Nya.
Hinahayaan na rin namin para nga matuto siya. Sabi ko nga ako na yung magluluto dito pero bigla nga talagang kinuha sa akin ni Kyle.
Siya. Kay.
Para naman daw makakain na ako dahil siya tapos na nga kumain pero ako ay nag-uumpisa pa nga lang. Ali, ang plano talaga birthday ni Papa kakain kami sa labas pero hindi na nga natuloy.
Lang.
Kaya naman March nga birthday ko kaya naman ito na libre pa nga talaga.
Kaya
Tinreat nga talaga kami ni Ate Mikey dito. Kaya naman nakagala na naman nga si Kyle at Stanley it at tuwang-tuwa nga.
To. Nga.
Tapos nga naming magpicture, ito na nga at tinuloy na nga namin yung pagkain namin. Yung mga gamis nga niluto nga dito ni Kyle para daw malusaw, tapos sinawsaw niya nga dito yung marshmallow.
Yung tit
Titikman niya nga daw kung anong lasa nito dahil nagtrending daw talaga to sa TikTok.
to
Kahit mainit yan, eh talaga namang titikman ni Kyle, tignan yun man kahit napapaso ay tuloy pa din daw talaga.
ga
Tawang-tawa nga ako dahil hindi lang talaga siya yung nasarapan dito. Nung tinikman ko nga nasarapan din talaga ako.
ko
Madami nga din talaga kaming nakain dito ni Kyle at sobrang nabusog talaga kami. Pati nga yung daddy ni Kyle ay tinikman to at nagustuhan nga din.
me de
Sobrang mainit nga lang din talaga at dumidikit dito sa labi at dito sa dila.
pero
Pero sulit naman siya, nakakatuwa nga dahil ang dami talagang nalalaman ni Kyle.
yun.
Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!